Good morning guys. Mag-strike na lang si Mike. Strike na si Mike. Morning strike. Kasi hindi maniwala eh.
Tapis.
Tumalon ba?
Ay, pusi!
Puta! <laughs> Nakaware ka ba? May salok ka?
Salok na, master.
Sumano mismo.
Alam nila. Barakuda agad ang binamana dito. Barakuda. Ayan. Hagis tayo ng hagis. Mojo stick. Ulit ma. Oh, binabangga agad.
Ha?
Binabangga-bangga agad.
Oh, strike agad. Ako po, alam na this.
Kuda yan?
Uda.
Ha! Ayo ay, sa inyo. Oh, tumalon. Sa inyo. Naghanda ako sa inyo.
Aware ka na?
Ito, isa.
<laughs>
Ayun, ako po, pupukok pa yata.
Salok, salok. Okay, malaki-laki.
Oh, yeah.
Paano ba laruin itong Mojo stick? <laughs> Stick bait ang tawag dito eh. Ano yun? Ano yun? Buging. Buging kumagat. First strike. Buging mo yung kumagat. Buging. Laking buging oh.
Laki pa naman ang kuda, oh. Good size, oh.
Laking buging. Ito. Hanap na sarang ko. Natin.
Ato. Ah, sir.
Reverse side ano.
Hindi, mo lang. Tutulak lang tayo niyan. Hmm. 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 <laughs> Sige, <laughs> enjoy ka dyan. Kala mo, ah. Hindi ka sasantuin ng sit-up na to. Strike, oh. Hmm.
<laughs> Oo.
Angat ko, master.
Kaso pagilid tayo niyan.
Ah! Talungin na lang para mapapalapit dito eh. Tama pa tayo. Yan lang yan eh.
Come to Papa Bird. Lalaki ng size, oh. Laki ng size. Good size yan, mga master.
Paano masabi?
Size is good. Ito na lang, pag ganito, yan. Ayan. Ayan, master. Para lahat ba?
Hmm, construction na yung six months lang. Yung pumunta kami last year. Ah, last year, di tayo pumunta dito, di ba? Ayan, kitok. Kitok yan. Wow, no? Kitok yan.
Oh, ah.
Ay, kitok, kitok.
Ganda. Malapat ba?
Kitok yan.
Dito nga.
Ganda ng laban.
Kasi
Yan, laki ng kitok niyan.
Hmm. Hmm.
Ano? Yun!
Yan.
Pew! Kitok, kitok yan, kitok.
Nabot talaga.
Ah. Kitok yan, Mike, kitok.
Tapos uh, angatan ng mamaw na puta, no? Sa master.
Sige. Wala mo na yan. Maganda eh. Tulungan ah.
Tara. Saan tayo? Tara.
Yan.
Hoy!
Kitok eh. Oh, malakas eh.
Itok na!
Come to Papa. Come to Papa. Big boy.
Yun no? <laughs> Itok, itok!
Positive, master.
Right.
Positive. Positive.
Ito yung pansinin nyo naman. Hmm. Hmm, yun. Habol pa, habol. Hmm, habol pa. Ayun.
Yun, dali!
Baon. Wala baon. Naman po. Ano, sir?
Ano ni si Well?
Hmm.
Mm.
Lunok ko. <laughs> Sinuwing gum.
Yun, no?
Mm.
Yan na sila, mga kikok, mga master. Baon na baon. Lunok yung hook, oh. Lunok pa rin lure. Yung una yung ulo.
Oh, bilisan mo, master, at uh, malapit na. Malapit na ako.
Kasama ko. Relax lang. Tataranta. Game lang. Natin yung game.
Hi guys.
Ayun, ano?
Pusang lang, may kuda. Hmm, ito na. May kuda. Hinabol pa ng barkuda.
Ayun, no?
Nabol.
Sa baba.
Kita mo?
<laughs>
Master Jeffrey bala dyan.
Ay, naku po.
Yan talaga sila.
Ito yan. Kailan ka ba nakahuli ng talakitok dyan?
Uh, strike na naman.
Barakuda na huli mo dyan eh.
<laughs>
Huwag kang magbabarakuda. Isda.
Yan yata yung kumagat sa akin, master eh.
Ay, wa. Ay. Ay.
Ay.
Yay, double strike.
Dalawa.
Double strike.
Bahala kayo, papangatuan natin. <laughs>
Ay.
Ay, ay.
Dalawa kaming may strike, mga kaibigan.
Oh. Ay, oh.
Ay, putol.
Oh. Oh. <laughs> Hindi ko naramdaman. Nagkumuha ng tax.
May isa sa likod, may isa sa likod.
Ay, kumuha ng bagay. <laughs> Kalahati na naman.
Uy, malaki to. Nasa bitan lang sa likod.
May kumuha ng tax.
<laughs> Ang saya-saya dito.
<laughs>
Oh, hinahabol na.
Nahabol pa mga kaibigan.
Hinahabol mo sa akin.
Hmm?
Eh, uy, ang bilis.
Oh, ayun na, ini-strike talaga. <laughs>
Mahabol, bay.
Ayan na, oh. Ay, putik.
Bumitaw?
Mukhang may,
Kumaan.
may tax collector sa ilalim. Ayun, oh, hinihila po. Ini-strike ulit. One to sawa po tayo mga kaibigan.
Hmm. Hindi na turuan.
Master, sa taas, taas. Angat mo, angat mo.
Hindi na malapit.
Ayan.
Hindi natin naiangat yun, ah.
May mahabol pa. Wala dito sa kabila.
Strike siya.
Tayo sa kabila.
Ay, barakuda mga
Dito na.
Ah.
kaibigan ang humahabol. Barakuda.
Bilisan mo. May barakuda dyan.
Nakaaligid na barakuda.
Ah, master. Ito, ito.
Mga tax collector.
Ito, ito.
Ayan na naman siya, oh. Anak ng kamoting barakuda. Hoy, layo mo yung lure ko.
Ah.
Yun.
<laughs>
Ha?
<laughs>
Ay, layo mo yung lure ko.
Hinahabol ng barakuda yung siguro. Lumakas wag eh.
Ay, kuda.
Ang laking kuda. Ang laki, no?
Hmm.
Ayan eh, may katropa na ano eh.
Kaya nila ng puting lure. Patay natin yung lure. <laughs>
Lag, ah, maganda. Ah, master, master.
Ano yung nervyos?
Dalawa sila.
Kaya mo.
Apat.
Pag dumunod. Master, ang ano mo, salukin mo yung ano, yung sumahabol.
Yung
Ayun oh. Dami nila.
Ano yung kuda?
Oo. Apat.
Kakagatin nila yan. Kapwa nila. Hmm.
Apat.
Taw-taw mo na. Taw-taw mo na. Taw-taw mo na.
<laughs> Hindi ka siya.
Ayan. Ah, ganda.
Tapang ka.
Balagbag eh.
Batok tama eh.
Uy, malaki barakuda ba eh.
Oh.
Kung pakati mo na, likod ko, dali mo dito.
Uy, salukin mo barakuda, master.
Malaki naman yung linya mo. Kita ko. Kaya mo yung barakuda, ayoko yan. Angat mo na kasi, yan laki ng linya mo eh.
Hmm. <laughs> Oh.
Yung sa mo, sabi niya. Yung umalis ako, nakatingin ng masama eh. <laughs>
Takot yan doon. Doon yun yung pugad ng ano eh.
Hmm.
Yun!
Ding ding.
Hindi.
Ding ding.
Walang kuding.
<laughs>
Magandang palag. Reverse lang natin kasi maraming kuding-ding sa ilalim.
Laki ito.
Tapos biglang lalakas, lalabas yung ano, yung barakuda, no?
Hmm.
Dali ng wrong. Hmm, good size, oh. Laki, oh. Oh. Napalad. Wala kang itapon na size dito.
Ang gusto nila yung pas dito.
Mm, mm. Baon! Yung baon!
Baon siya oh.
Baon! Baon na baon! Sarap yung nginig na yan, master.
<laughs> Iha!
Laking talakitok yan.
Yun, tax collector!
Uy, yung tax! Binawasan agad, no?
<laughs> Oh.
Buisit.
Kitang-kita.
<laughs> Kita-kita sa
Kitang-kita yung pag...
Kita yung pang, pangas nung ano.
kamyan. <laughs>
Kitang-kita yung pag, ano, yung pag...
Sagpang.
Bawas sa buntot, eh.
Nadali tayo ng tax collector, mga kaibigan. Ngayon lang nangyari sa
<laughs> Ha?
Kasi, strike na ano.
<laughs>
Strike.
Kuda yan?
hair clip tayo, master.
Hair clip tayo. Try pa ng kuda.
Mga balastik.
Ano naisip?
Ay!
Kitok, kitok, pero hinabol din siya ng kuda.
Ah, hanapin ng hair clip.
Uy, ano, yan oh. Yan ang kuda.
Ay, laki na.
Talukin mo yun. Sabi mo daw.
Wala stick na kuda.
Mamaw.
Mamaw. Hinabol din siya. Nang pag-strike niya, hinabol din siya bigla. Strike na strike oh. Lahat ng dribble. Lahat ng dribble ba?
Kitok pa eh. Malaki. Yun. Meron din hair clip.
Yo!
Double strike.
Wah!
Paramdam din ulit.
Master.
Ah, andam din. Andam, andam.
Dami. Wah.
Yam, yam.
Siksik na.
Ha? Mexic?
Posible na. Ha?
Mexic na kayo?
Hindi na mo gumalaw.
Baka labo-labo.
Posible naman.
Ha?
Hmm?
Laki na siya. Mama, oh.
Yun. Yun, lumabas.
Ayan, may tax collector na naman.
Ayun, lumabas.
<laughs>
Laki, oh.
So, may tax collector ha.
Isang kilo may ito.
Buti lumabas.
Baka, baka nasabit.
Buti lumabas.
Laki nito, master. Oh.
Laki.
No. Mga one K D.
Wah!
Mga one K D. Mga one kilogram. Mahigit.
Buti lumabas siya.
Oh. Oh. Yan, oh, laki. Oh. Oh. Hmm. Hair clip.
Ay!
Pink.
Putik yan, barakuda ata ako. Barakuda nga.
Try.
Putik.
Wait lang, master.
Kagat hair clip, bullshit!
Ayun na, ayun na.
Tanggalin mo na! Putulin mo na! Payag na ako huli!
Ayun na.
<laughs> Putulin mo na. <laughs> Putulin mo na, payag na ako kasi. Putulin mo! <laughs>
Ay, na raw siya.
Payag na ako, putulin mo!
Putulin mo!
Putulin mo! Ang ganda na kagat na ito.
Dami nila, oh.
Nandali mga master, may isang kilong talakitok yan. Gamit natin yung hair clip, oh.
Daming kuda sa baba.
Ultralight, kapong yan. Ang gamit natin. Kapong, kapong. Ayan, oh.
Putulin mo na, putulin mo na. Payag na ako kasi. Ayaw talaga eh. Ayaw niya. Ayaw niya putulin.
May ganito dito, ah.
Gusto niya magpahuli.
Ay, puti mo ako.
Ha?
Puti mo ako. Ay, magputik.
Mm.
Ano mo? Ay, hindi na pala yan.
Sige lang.
Pipitikan daw kita, yo.
Eh, ano mo na yan.
<laughs>
Hair clip yan eh.
Sige lang, pitikan mo na. Ito, wala, ay, payag na nga ako makawala. <laughs> Sama na hair clip ko!
Ayan, sayang.
Ah, wala, nagiliran, master. Yung hook lang talaga yung nakagat niya.
Record. Record yan eh. Hair clip tapos barakuda. Sabit.
Oh, gilid lang talaga oh.
Ano nga, oh. Look. Ni, ang laki. Ni, patay mo.
Oh, paano niya ma paano makawala yan?
Hair clip yan, oh. Hair clip. Pakita mo sa akin. Hair clip, oh. Kuda, mga tatlong kilo.
Wala.
Shout, shout out.
Shout out! Talagang paborito na niya, Barakuda.
Yun. Yun, hinabol po. Kitang-kita. Ang laki. Uy, putik mo ang daming barakuda, Mike. Napang dapat ang camera mo.
Paon, paon, paon.
On camera on.
Hindi, wala. Ano?
Camera on. Record on. Laki oh. Hinabol mo. Ito yung mga barakuda sumilip eh. Kitang-kita ko man kung paano siya kumagat eh.
Kaya ini binagalan ko eh. Sabi habulin niya.
Hinabol mo. Ay na. <laughs>
Come to Papa. <laughs> Kukuha siguro ng pain yan. Nangangamor yan sila eh.
Oh. Ew!
Ale!
Woo! Itong problema. Hair clip lang to, tapos babawasan ng kudangdang ni Dodong.
Babawasan yung ba, lalagyan na ano ng ito.
Bawasan ni Dodong ng confidential fund. Oh.
Oh, puta.
Tira agad.
<laughs> Oh, kakalapag lang eh.
Kalalapag lang.
<laughs>
Kalalapag lang nun.
Ah, sabi, ayo, ah, sabi.
Aywa, kalalapag lang.
Suwabe, hair clip.
Kakalapag lang.
Pila sinagpang.
Diyan ulit sila.
Layo.
Malayo, malayo pa kumagat eh. Laki pati. Ayos mga guys.
Okay guys. Ayan na yung hair clip.
Ang lalaki nila. Ang layo.
Hair clip na naman. Hair clip na naman mga master. Pangalawang hair clip.
Hair flip lang ang sakalam.
Lure din ah.
Oo nga.
Lure kaya to. Yung paglapag eh. <laughs> Hindi ko na inatag kasi yung umatak ng kusa eh.
Oh, ang dami.
Oh.
Nilapagan niyo.
Ganda ng tama. Hair clip. Pink, pink.
Ito yung tibay-tibay na strike ko ngayon ah. Maliban sa Barracuda.
No.
Ang layo.
Sumangat to, tumalon.
Huwag naman.
Ang ganda na nahuli, hahaluan mo pa naman. <laughs>
Kaya si Mike. Ang camera niya, naka-on.
Naka-on yan, ikaw nag-on eh.
Ayan na, may tax collector sa ilalim.
Ang laking tax collector. Hanap kong ano.
Ang ganda lang ng tama sa likod.
Ayan, salok Mike, salok mo. Dale.
Huli.
Dali mga master.
Ganda ng, ganda ng size. Hindi ko rin alam gamitin sa laptop. Nababagalan ako.
Si Commander, magaling din mag-edit yun. Kaso may trabaho, may binabantayan eh.
Binabantayan. Pagtulog. Yun, nandiyan na naman sila. Grupo na naman yan. Kagat na naman yan. Kagat din dito.
On, turn it on.
Turn on din dito. Kagat din dito.
Strike again!
Grupo yan, grupo.
Again strike oh!
Putik, hindi kumagat yung grupo nila, Mike. Ah. Okay.
Hmm?
Tira.
Lalim na lalim, oh. Baon na baon, oh. Ang laki. Baon na baon. Sarap niyan. <laughs>
Eh, wala bang tax?
Yung yung Gis wala namang ano no, limit no.
Wala bang tax collector?
Meron yan.
Ganda ng tama.
Ito pa Mike.
Malimit yan. Yung malakapas, wala. Bakoko, wala.
Strike mga master. Strike. Kitang-kita pag italo niya eh.
Pakita mo ilong mo.
Eh, wag. <laughs> Mababa na nga yung ilong natin eh.
<laughs> Patataasin niya ng, ng three sixty. Ah!
Kailangan naka-smile. Yung smile aso ba?
Naka-record ba? Nakakulay pula?
Wala. Oo. Kailangan smile aso.
Oh.
Grrr.
Grrr. Grrr, salukin mo.
Uy.
Kunti lang tama.
Hindi.
Salok, salok.
Kuha niya yung...
Salukin mo, salukin mo para sigurado laki niya, no? Sayang.
Ah, doble na yung tama.
Pumalag, doble yung tama.
Doble tama. Tumama na sa pisngi.
<laughs> Retrieve. <laughs>
Hmm.
Laki, oh. Yeah, hey. Tara, retrieve tayo ulit. Kay Master Joseph ang reaction. Tayo dito.
Sabi sa inyo eh.
Gagawin agos.
Hmm.
Nako po, may
Ano? Yay, yay!
Lapis,
taktulos ko.
Ano yun?
lapis, lapis.
Laki.
Ganda pa na. Ah, wala na, wala na.
Lapis ano?
Lapis.
Yun, yun, yun. Wala pa pala. <laughs> Ayan, nandito tayo ngayon sa isang paboritong spot ko dati. So, bumaba muna kami. Namigay kami ng isda dito. Sa mga trabahante dito. Bigyan namin ng kahit paano mga barracuds. So, nag-enjoy na kami. So, dapat, nag-enjoy din ako maligo. Sarap ng tubig, malamig. Maghubad na tayo. Ay, hindi pala akong brief. Shirt lang. Sama natin si Master Jepoy dito. <laughs> Woo! Makakaligo na naman ng dagat. Ligo ka, Master. Masarap sa katawan to. Yan yung ginagawa mo man, bisyo eh. Pagligo. Yan, Master. Pag humagis ka dyan, gilid na yan. Tala dyan, G T. Yung mismong kantilado, slow retrieve mo lang yung lure. Subukan mo. Dito lang ako maligo. Maligo muna tayo. <laughs> Lapo-lapo din meron dito sa nakatira sa kantilado to eh. Ew, ew! Lamig! Putik, ang lamig ng tubig, Master. <laughs> Oh, oh, bibiglang ka na to! Oh! Oh! <laughs> Pag dinandahan, lumaka pa kalamig.